Guys, dito tayo ngayon sa Robinson Antipolo. Ayan guys, pakikita ko sa inyo yung mga nagagandahang painting dito guys. Pwede natin makita. Ayan guys. Ayan. Pwede ka rin magpa-picture dito guys. Ayan. Makikita mo. Ayan. Marami ka pwede mapasyalan dito guys sa Robinson Antipolo. Ayan. Bahala tayo dito guys. Ayan. Papakita ko sa inyo guys. Ayan mga painting dito guys. Ayan. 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 Ayan guys. No? Ayan. Oh guys. Ayan. Mga nagaganda mga painting dito. Ayan. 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 Yung mga nagagandahang painting. Ayan. Ayan guys. Oh guys, oh. Ayan. Ayan. Dito lang yan sa Robinson Chris Antipolo. Pwede tayo mamasyal dito guys. Ayan. Ayan guys. Mga nagaganda ang mga painting. Ayan.